Hi guys! Welcome to my vlog. Nata diri sa atong garden, sa akong asyenda. Sorry ta sa atong mindset ng garden. Dali na mo.
Kinsa na siya? Oh, kinsa na siya? Oh, kinsa na siya?
Mo na akong ate. Dali na. Sumag ta sa atong maisan.
Kabit ka asog mais. Gulat.
Mao tayo. Mao na ni akong ampalayahan guys. Mao ni. Naapa jud. Naapa jud diri guys. Mao ni akong sasantungan diri guys. Mao ni dagan kayo tapos subscribe sa akong channel guys kay para mama niya akong bahay kay kay na matanog kamote. Ah, awas ya nalaya na ang kuan ko ya.
Mao ni guys nga kaning balaya wala na tiwas kay na utdan na sila budget, mao ning wala na tiwas guys, na-abandon na siya guys, mo nang gipangtamnan nila og tinangkong og ampalayang nalaya na. Muna siya may ang ate guys, muna siya. Siya muna siya may gidala sa sa kan <laughs> sa vlog karon. Mao ni ilang balay guys nga wa pa nahuman. Ana siya guys, dugay na kay na standby kay tungod sa walay budget. And then ang isa ka balay ito didto ilaag gyapon na siya dre guys. Tanaw guys ha. Pero nalay kapuyo kay walay budget kanang kabus sa kwarta mo nang unta guys, mo subscribe mo sa iyang channel nga akong channel nga Ga-as Carving Wood Maker para matiwas na yung lang balay kay giyagya nagbagyo. <laughs> Ah guys, mga siya si Aleng o si Gagang. Nasa guys. Mo ni lang tanom dre guys. Nga na sagbot na kay lang balay. Ana, mo na siya guys, oh, tanom na una. Ano siya. Mo na siya may gidala karon sa vlog nako. Mo na ilang balay nga wala na human kay wala ay kwart, wala sila lagi kanang saktong income. Manang nangay mig suporta nyo guys para matiwas silang balay.
Nani sa diri ya.
Mo na siya guys, daan na kanang gabok na ni siya guys, gabok na ni siya nga hollow block. Kasi ang gabando na, gihimo lang namong garden garden.
Ing ani de, ing ani de maghipot og ampalaya guys.
Ayan siya guys. <clears throat> Ah, sige, tamnan na lang nila og ampalaya ug mais para na sila konsumo. Na. Na silang duha ka magsuon guys. Ang ilang gwapa kay manglabasay ra magbalas. Nya, wala kay income. Bali mo ni siya akong ta tanom namo guys. Uh, mo na siya mong mais guys. Oh. Bali kaning balay na yung dugay na kaning wa naman mo na nagabok na siya. Guys. Mo na siya tanan guys. Na gibalayan na mais. Sa.
Yan, di kaya may nalagyan akong tanong. Ya, lagi.
Mo siya.
Ano gitanom ang kuan kuya kana bitong kanang ato bitong among kung kuan ba kung kamote. Ya.
Tro, itong kami tinay na daya atong ipangkuan kamote mo na.
Naman.
Ah, diha.
Where?
Hmm, kamote.
Dito. Ya.
So guys.
Ayaw. Ah,
Dali sige ni Dol. Sa mong girat lang.
Nang katong kamote ba ah?
No, dito kana rin itong ba na to, kamote mo to tanan.
Naman. Guys, support mo sa akong channel guys, beta, pero mama naman na mo among balay. Mo dahil among balay guys, oh, wala pa na human. Mo na guys, wala pa na human.
Otro daw. <laughs>
Mao dahil na among balay guys, oh, wala pa na human. Mao surprise mo sa among channel og heart, follow, like and share.
Para
Para mahuman na to among balay guys.
kaya ron di na mo
Kana pud, kana pud guys. Sa amo ako pud ng tatay, awa good guys.
para dili na mo matuluan.
Oh, awa good guys. Oh, tsada kay balay sa akong tatay. Mao nang balay ng tatay ug sa akong nanay.
Mo nang
Mao nang subscribe sa mo sa akong channel, like, share, follow, like. Kay na mao na among balay, wa pa na human.
aron dili na mo ma
Kaya matuluan.
ma kanyang balay walay
Sin. Way tarong sin.
walay atop inyong balay no.
Oh.
Na, sige na, na ba?
Bye-bye.
Bye-bye.
Subscribe, subscribe and channel, follow, like, heart. Goodbye, guys.